Good evening, everyone. Meron po sana ako sa inyo i-share. Umorder ako sa Shopee. And then, umorder ako sa ngipin. Ayan po, oh. At ayan po ang in-order ko sa Shopee. Pangalan po niya ay Snap-on Smile. In postiso po siya. Ayan po. Ang dumating po sa akin ay laruan. Akala ko pa naman magkakaroon na ako ng sarili kong yan, ngipin. Yung pala, peke, laruan ang na sa akin. Alam niyo ba kung magkano ito? six hundred lang naman to. Pero kahit na, na-scam ako dito. Grabe yung ginawa sa akin. Kaya kayo, ingat-ingat kayo sa mga nagde-deliver sa inyo. Buksan niyo muna bago umalis yung mga, uh, rider yung nagde-deliver sa inyo. Tignan niyo muna kung anong laman. Mahirap na. Baka mamaya niyan, sayang ang pera nyo. Mga pinagpaguran nyo. Kaya, ayan, guys. Akin lang naman. Mag-iingat kayo. Ayan, guys, ah. ah. Laruan lang to, pero, ah. Ah. Laruan yung dumating sa akin, ah. Ah. Ah, ah. Ah. Peke. Kaya kayo, guys, ingat-ingat lang sa mga scammer dyan. Kasi sayang ang pera nyo. Okay, thank you. Thank you watching.